Inaasahang pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong umaga ang pamamahagi ng Certificate of Land Ownership o CLOA para sa mga Agrarian Reform Beneficiaries sa Soccksargen. Si Jaira Mondes ng PTV Davao sa detalye live.
Audrey, naghahanda na ang pamahalaang lokal ng Koronadal City sa South Cotabato Province para sa gagawing distribusyon ng Certificate of Land Ownership Award o CLOA para sa libo-libong Agrarian Reform Beneficiaries sa Region 12 o Soccksargen. Sa datos ng Department of Agrarian Reform o DAR Region 12, aabot sa 4,271 ang mga benepisyaryo ang tatanggap ng titulo ng lupa ngayong araw. Pangungunahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasabing distribusyon. Ang mga benepisyaryo ay nahahati sa probinsya ng Cotabato, Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat. Aabot naman sa halos 6,000 na ektarya ng lupa ang igagawad sa mga benepisyaryo. Ang pagbibigay ng titulo ng lupa ay pinangkat sa regular CLOA at ang Project E-Split. Audrey, sa pagkakataong ito ay pinapapasok na rin ang mga ARBs o ang mga Agrarian Reform Beneficiaries sa event venue. Mahigpit naman ang pinapatupad ng security measures para sa mga bisita at inaasahang dadalo sa programa. Ang Land Titles Distribution, Audrey, ay angkop rin sa pagbibigay halaga ng malaking kontribusyon ng ating mga magsasaka sa pagpapanatili ng food security sa ating bansa. At yan ang update mula rito sa Koronadal City, South Cotabato. Jaira Mondez para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Daghang salamat, Jaira Mondes ng PTV Davao.